Ayan, kita niyo naman, napakainit. Naglalakad ako mula Muñoz hanggang S M North. Titignan natin kung kakayanin ko. Lalakad ako. Sa ganito katirik na araw. Let's go! Sobrang tirik, sobrang tirik ng araw guys. Pakainit. Kasi gusto ko ulit ma-experience pumunta sa S M North. Mag-video okay doon sa dati kong tambayan. Ayan. Challenge ko sarili ko maglakad. Ganitong tirik yung araw ng oras na to. eleven fifty-eight, magto twelve. Magto twelve nun guys. Pakainit. Challenge to. Ito totoong challenge guys. So ayan. Ganda talaga ni ano. Ganda talaga ni kasi ano to? Kathryn Bernardo. Ay, napakaganda niya. Napakaganda niya, para sayangin lang niya ano. Tapos niya babalik-balik ka. Kung bumalik, why not, diba? Ayun. Medyo malayo pa yung lakarin natin mga mga tropa. Medyo malayo pa to. Oh, layo pa niya. Woo! Nakaka two minutes na tayo sa video. Ah, malapit na. Medyo malapit lang kasi pag nilakad. Pagka nag-commute, matagal kasi sobrang traffic ko. Sobrang traffic. Kaya matagal yan. Ito ang challenge. Ito challenge. Maglakad ka ng sobrang init. Kaya talaga ni Aldrin guys. Talagang may pagkaawid kami, no? Joke lang.
O, challenge. Ayan, malapit na tayo sa S M North. Malapit na tayo sa S M North. Sobrang init guys. Na tayo mag-video, sobrang init. Ito na, S M North EDSA na tayo guys. Parang, parang nagigilty ako dun sa, sa naglalakad sinalubong ako. Nira, binihingan ako ng twenty pesos. Tinanggihan ko kasi wala talaga akong pera na ano eh. Extra, nilakad ko na nga lang para lang makatipid sa pamasahe. At sobrang init ng araw na ako. Ah, sobrang init talaga. Parang napakasama akong tao guys. Binigyan ng twenty. Dito tayo sa S M. Luwag na ko ng S M ngayon. S M North. Napakaluwag na pala niya guys. S M North.